At uh, napakalakas na ng hangin pero hindi pa po tumatama ang sentro ng bagyo dito sa bahagi ng uh, Tacloban. Ito po ay yung uh, papalapit pa lamang na bagyo at uh, batay dito sa direksyon ng ating hangin, ito pong Yolanda ay nandito po, no? Dito po sa karagatan at diretso tumutumbok dito sa bahagi ng Leyte kung saan tayo uh, nagla-live ngayon, uh, A T V, dito sa bahagi ng uh, Tacloban.
Hi! Ito po si Dyosa Pockoh para sa Ulat Panahon. Nako, dahil nga po sa napakalakas na bagyong Lando ay nagdeklara na po ako na walang pasok po lahat ng mga pribado, pampublikong mga manggagawa, wala pong pasok. Gayon din po sa mga estudyante ng kolehiyo, high school at elementary, wala pong pasok. Ang tanging may pasok lamang po ay daycare, prep, at nursery. At ay, ugaliin po magpayong para po tayo ay makaiwas sa ubo, sipon at lagnat. Ah!